Asa yung ulam?
Kain na!
Asa yung ulam yung dala?
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ulam, ulam.
Ito, eh, ako may dala na akong Ako dala ko kanin.
Dito na, dito na ilatag May kanin na, may kanin na si Kuya Raul.
Dala ko akong bala.
Si Kuya Raul, may dala raw sa sinaing.
Oo, oh, sa kaldero yun.
May dala ka? May dala ka?
Oo, may sarili daw siya.
Di ba sa iyo ulam?
Nasaan yung ano mo, kaldero mo?
Sa iyo ulam, akin ng kanin.
Okay, sige, sige, kain na.
Kaldero kanin.
Latag na dito ang ano.
Oo.
Uy, tama-tama, busog na ako. Ay, gutom na ako, gutom na ako.
Gutom na. O, eh, kakain na tayo.
Tama, tama.
Ilapag nyo na.
Yung kanin mo, kasya na ba sa ulam?
Ilapag nyo na dyan.
Kasya na ba yan sa kanin sa ulam, ha?
Yan.
Tol, kaldero nga!
Oo.
Dito ang kanin. Ayan, ang ulam kasi may kanin na, may kanin na.
Isang kaldero?
Yan!
Ayan! Oo, siyempre.
Labas ko na sa kaldero.
Okay.
Kaya tayo.
Mabuhat, tol.
Ha?
Hindi ko mabuhat.
Tulungan kita?
Bigat?
Kaya, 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 kaya.
Ano?
Ay, dami siguro. Ay, hindi tayo dito magugutom, pre. Ang dami kanin.
Sigurado. Tara.
Ay!
Okay.
Oh, yan na.
Ano yan? Okay.
Oh. Oh, sa kaldero, di ba?
Ito kanin mo?
Oo, isang kaldero yan.
Yan ang pinagmamalaki mo, isang kaldero.
Isang kaldero yan.
Ang daming isda, ang daming ulam.
Sunog pa!
Sunog pa ba yan?
Ito kakasya to. Kakasya to sa atin lahat.
Ay, isang kaldero yan eh.
Yan lang ang dala mo kanin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10,
Ang daming ulam, yan lang yung kanin mo.
Isa tayo.
Ay, ayaw nyo.
Hawakan mo nga yung kanin mo.
Ayaw nyo yata.
Ha?
<laughs> Isang dakot lang yung kanin.
Ayaw.
Ang dami natin kakain.
Oh, at
Oh, ang laki-laki ng tiyan.
Oo.
Yan lang yan.
Eh, anong problema? Eh, at least nangako ako isang kaldero.
Kulang yan eh.
Oh, isang kaldero.
Tama
Kulang yan.
Total.
Sabi niya, isang kaldero kanin.
Isang kaldero ito. Oh.
Ay, naku.
Kailan lang yan.
Kulang nga yan.
Ay,
Kulang.
Malaki pa yung ulam.
Ah?
Ano ba yan? Mga ganyan.
Oh, eh.
Yosip na kanin yan.
Tinupad ko naman yung pangako ko isang kaldero, di ba?
<laughs>
Oh. Oh. Eh, ano reklamo nyo? Isang kaldero naman yan.
Mas malaki pa yung tiyan nito kaysa doon sa kaldero mo.
Ay, hindi naman lalaman doon sa tiyan ko. Kulang pa.
Ay, reklamo pa. Eh, ayaw mo yata. Eh, at least, tinupad yung pangako ko isang kaldero. Oh, Isang kaldero kanin.
Kaldero nga sa'yo. Ang lupit ng share mo.
Oh.
Wow. Ang lupit ng share mo.
Ano pa? Oh?
Isda, dalawa kakasya dyan.
Pwede mong palaman dito
Ang laki kasi pating binili nyo. Tingnan nyo yung kaldero ko. Oh. <laughs> Ah, akala nyo, ha? Akin na to. Wala kayo pala dito.
Kain, wala.
Sa akin pala to.
Oh, kain na. Arat na.
Oh, arat na.
Ah, arat na, guys.
Oh, kinamay ko na.
Ay,
Ayan na! Ito na!
Ayan!
Ito talaga yun!
Ayaw pala.
Ayun
Ayaw pala sa kaldero.
Isang kaldero ang dala namin.
Kayo pala may dala sa kaldero.
Malaki yung dala namin dito lang sa iyo. Ikaw, malaki ka lang, pero ang dala mo kaldero, maliit.
Maliit.
Sobra naman kayo makalait. Akin na nga lang to.
Ayan na.
Meron kutsilyo.
Buti nga, nagdala pa ako ng isang kaldero, tapos kayo.
Oh, pulutin mo na lang ito kasi.
Kain na tayo!
Malaki nga yung kaldero nila.
So, wala tayong plato, kaya ito na lang ating plato.
Kaya itong kaldero ko.
Ang problema, wala tayong pandakot dito.
Wala talaga doon.
Meron ba magdala?
Oo nga.
Takot mo, kutsilyo.
Ako, may kaldero ako.
Kaldero ka nga eh.
Ay!
Oy, meron pa ako plato.
Astig!
Wala akong plato.
Ayan, o, di ba?
Astig!
Oh!
Oh!
Akala mo, ikaw, akala mo ikaw lang ha?
Tayo ah.
Oo. <laughs> Oh.
Oh, yeah!
Akala mo, ikaw lang ang sandok. Oh.
Oh!
May sandok din ako ha. Oh.
Ano dito, lahat, oo.
Ay, teacher, pray muna tayo ba yun? Teacher Mayan?
Oo.
Isa na. Wala.
Oh, plastic, aran.
Tayo na tayo, mga kaibigan.
Kaya, pray mo na.
Pray muna tayo. Ah.
Pray muna, pray muna.
Amen.
Amen.
Yuhu!
Hey, tayo na na.
Kain na, kain na, kain na.
Okay.
Toy!
Tuloy.
Ikaw ha. Na. Ayos ka talaga.
Yung damit lang, yung damit.
Tayo na.
Yung
Tayo po tayo. Tayo.
Yan na.
Wala, oh. Asan na yung ano mo?
Tubig.
Pwede yan.
Ito, gulay tayo.
Kain na. Dito.
Ito, gusto nyo.
Usual. Yun.
Na, kaya ang lang.
Yun.
Okay na na.
Plato. Tara.
Wala na. Hmm? Oh.
Hello.
Uy, ito. Diyos naman tayo.
Kain po.
Oh, kain kayo.
Kain, kain. Kain po.
Linam.
Mm. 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 Up.
Ha?
Hindi ako. Okay. Hindi ako pa.
Sarap yan, akro na yan.
Hmm?
Sarap yan, akro na yan.
Ako?
Oo, akro.
Kabatik?
Sabi niya kamatis, mahal yan.
Mahal?
Kaya ito kalamansi.
Ah, meron na.
Hmm. Oo, ha? Oh, ito. Talbos. Ah, talbos.
Anim 100. Ayaw ko sanang bilhin. Tinawaran ng isa.
Oo.
Para lang bilhin. Ito 100.
Mahal ah.
Oh.
Kahit saan talaga, malaman natin.
Okay lang. Sa Manila, ganun din. Mahal.
Isipin mo.
Parang kutsara.
Tatlo 50 kamatis.
Grabe, no?
Nga, ganun na nga ngayon.
Grabe, no?
Noodles. Hindi, noodles. Yan mo yan.
No?
Yan mo na, tutuyo rin yan eh.
Mahal.
Ano? Sarap.
Kaboy-kaboy ito, walang sandok-sandok.
Pag isang piraso, 20.
Walang ano.
Grabe.
Grabe nga, no?
Samantalang, pag ano ka naman ang kamatis, tapon lang.
Kanya, nabubulok lang, no?
Oo.
Pag sa ano, magsasaka, bilhin nila, halos mabulok na. Halos pamilya na lang. O halos yun na lang, no?
Oo.
Yung mali, no?
Ano ko sa ano? Sildo? Ano? Silyo?
Yung magsasaka natin, kawawa.
Lukman, naging
Kumikita lang yung mga ano. Hindi na nagpapakahirap.
Ah, wala kayong video?
Ako meron, ako. Ano.
Baka nakakaharap ako. Kaya ako nagtatanong kung wala video. Eh, baka
Nakatalikod ka na, kuya.
Alam mo, wala ah.
Pasensya na ha. Kung wala kayong mapalit sa likod ko. Wala gusto eh.
Okay lang yan.
Pwede na yan, pagtsatsaga na ng likod. Likod na lang.
Ano problema mo, anak? Hiwain muna natin itong kanin, ha? Hiwain muna.
Ito lang yan.
Video yan eh, di ba?
Video, video.
Ay, ganda.
Video, video, video.
Kamayin na to.
Kamayin na.
Ano pagkato mo?
Ah, lugaw.
Hindi ba nga?
Bakit?
Lugaw yata eh.
Kumain, tanghali na to.
Hindi, doon sa ano? Sa kanin sa
Pagbalot ko, no?
Kamatis, oh, mahal ang kamatis.
Mahal. Mahal, mahal, mahal.
Kaya mo nang maayos yung kamatis na yung kamatis, ha? Mahal yun.
Sasayang ang isang giant na kamatis ha.
Mahal yan. Walang magsasayang ng kamatis.
Mm.
Ayun, oh.
Pag nagsayang kayo, mga kamatis kayo.
Ay, ano lang.
Sarap. Huwag mo tuyo.
Manila, hindi pa nataas. Gusto ng pamilya.
Ano tuyo?
Wala kamatis. Kaya,
Punta ka sa mga magsasaka, nabubulok lang yan.
hindi ka kayo.
Ulo pala to? Ulo.
Ano pa niya
Tayo ng talaga.
Pag lang umilag ka sana, lilipat ko na. Kita ko nga.
Lipat mo na? Yung camera natin na, patay mo na. Mahaba na yun.
Haba.
Salamat po sa mga nanonood. Thank you so much. God bless.